Dugo mga vlog, oh. Dugo ng baboy. Sa mga hindi kumakain ng dugo dyan, shout out. Lagyan natin ng suka to para madurog mga kablog. Suka. Lamasin natin buo-buo. Hinugasan ko yung bituka mga kablog para hindi mapait. Kasi pag hindi mo hugasan to, mapait. Nakalaga na to mga kablog. Nalaga na. Hatiin natin mga kablog. Yung kalati, dinuguan. Yung kalati, chicharon bulaklak. Gawin natin chicharon bulaklak mga kablog. Ito, sarap to. Gawin natin chicharon. Ito naman, dinuguan. Gawin natin itong chicharon.
Video mo. Hmm. Ito naman mga kablog, dinuguan. Mantika mga kablog. Luto na tayo ng pan mga kablog. Dinuguan. Papuputokin natin ito mga kablog. Ayan. Lagyan natin ng magic sarap. Baka naman magic sarap. Kunting asin. Paminta. Pasintabi po sa mga kuma- hindi kumakain ng kwan, dinuguan. Takpan natin mga kablog. Ito na mga kablog. Pwede na natin lagay yung dugo. Maraming dugo, mas masarap. Yan o. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng dugo mga kablog. Patutuyin natin to mga kablog. Halo-halo lang hanggang lumapot. Tapos pag natuyo na, lalagyan natin ng kunting gata. Lalagyan natin ng tanglad. Ito, tanglad mga kablog. Pangtanggal ng lansa.
Yun lang po mga ka-vlog. Thank you. Mga ka-vlog, ilalagay natin yung gata. Yan o. Na frozen. Pero tunaw yan sa kwan, kumukulong dinuguan. Ito yung gata mga ka-vlog, oh, na frozen. Ilagay na natin dito para matunaw. Yan. Tunaw yan. Mga ka-vlog, mga ka-vlog, ito na yung ano, yung gata, tunaw na oh. Tanggalin na natin. Haluin natin mga ka-vlog yung dinuguan. Yan. Sarap to mga ka-vlog kasi may konti siyang gata. Patutuyin natin to mga ka-vlog. Masarap to pag may puto, ganyan, pandesal, pang almusal mga ka-vlog. Yun lang po mga ka-vlog. Thank you. Vlog, ito na yung kanatin, no, dinuguan. Lagyan natin ng suka para matagal mapanis kasi may gata. Datu Puti, saka naman oh. Pagbigyan mo na ako, Datu Puti. Suka. Para hindi siya mapanis mga ka-vlog. Ayan, may suka. Tapos, lagyan natin ng kunting asukal. Yan. Para hindi siya maasim masyado. Yan ang dinuguan. Sa amin sa Pangasinan, ang tawag nito, bagisen. Yan. Ano? Para may bango siya. Mga ka-vlog, luto na tong dinuguan natin, oh. Sarap to. Mga ka-vlog, mga ka-vlog, tanggalin lang natin itong tanglad. Kasi, kung ano, pampabango lang to. Yan.
Mga kablog, luto na tong dinuguan natin, oh. Masarap to. Patayin na natin, ha. Masarap tong dinuguan mga kablog. Kung may puto. Ito ang kapares niya, puto, pandesal. Sarap yan. Tapos almusal. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng dugo. Pasensya na po. Sarap to mga kablog, oh. Mga kablog, ito na yung dinuguan natin, oh. Masarap to sa puto. Yan, kapartner ng puto yan. Sa kapandesal pag umaga. Pasintabi na lang po sa mga hindi kumakain ng dinuguan. Mga dugo. Yun lang po mga kablog. Salamat. Kita taon din. Mga kablog, ito na yung dinuguan natin, oh. Sarap to, oh. Tignan nyo. Pasintabi na lang po sa mga hindi kumakain ng dugo. Ang kapartner nitong dinuguan na to mga kablog, puto. Yan, masarap yan mga kablog. Ang almusal, partner din niya, masarap, pandesal, sa kakape. Salamat pala sa nanood ng YouTube channel ko, Pearson Fernandez, Vlogger Pearson Fernandez sa YouTube. At sa page ko, Vlogger Pearson Fernandez din. Yun lang po mga kablog. Salamat. Tikman natin mga kablog, ha. Ang tawag sa amin dito, tawag namin sa Pangasinan, itong dinuguan na to, pag mga bituka, mga ganyan, bagisin mga kablog, bagisin. Tikman natin. Mm. Ang sarap mga kablog. Yun lang po mga kablog. Salamat.